Isang lalaki ang hiniling na magpinta ng isang bangka. Dinala niya ang kanyang pintura at brushes at nagsimulang pinturahan ang bangka ng pula, katulad ng hiniling sa kanya ng may-ari. Habang nagpipinta, napansin niya ang isang maliit na butas sa katawan ng bangka. Tahimik niya itong inayos. Nang matapos na ang kanyang trabaho, tinanggap niya ang napagkasunduan nilang sahod para sa trabaho at nagpaalam na. Kinabukasan, ang may-ari ng bangka ay dumating sa bahay ng pintor at ibinigay sa kanya ang tseke at ang nakasulat na halaga ay mas mataas pa kaysa sa bayad niya para sa pagpipinta. Nagulat ang pintor at sinabi, "Sir, binayaran na po ninyo ako kahapon para sa pagpipinta ng inyong bangka." Sumagot ang lalaki, "Ngunit hindi ito para sa iyong pagpipintura. Ito ay para sa pag-aayos mo sa butas ng bangka." Ah, ngunit iyon po ay isang maliit na serbisyo lamang. Tiyak na hindi po sulit na bayaran ninyo ako ng napakataas na halaga para sa isang trabaho na hindi gaanong mahalaga. Mahal kong kaibigan, hindi mo naiintindihan. Hayaan mong ikwento ko sa iyo kung ano ang nangyari. Nang sabihan kita na pinturahan ng aking bangka, nakalimutan kong banggitin ang butas. Nang matuyo ang pintura ng bangka, sumakay rito ang aking mga anak at nagpunta sa laot para mangisda. Hindi nila alam na may butas ang bangka. Wala ako sa bahay ng mga oras na iyon. Nang dumating ako sa bahay at napansin kong wala na ang bangka, naging desperado ako dahil naalala kong may butas ito. Isipin mo ang aking kaluwagan ng isipan at kagalakan nang makita ko silang bumalik ng ligtas mula sa pangingisda. Nang sinuri ko ang bangka, doon ko nalaman na inayos mo ang butas. Nakita mo na ngayon ang halaga ng ginawa mo. Iniligtas mo ang buhay ng aking mga anak. Wala akong sapat na pera para mabayaran ang sa tingin mo ay isang maliit lamang na mabuting ginawa. Kaya sa buhay, sa iyong buhay, kahit sino, kahit kailan, o kahit papaano, manatili sa pagtulong. Patuloy na makinig ng mabuti, tulungan ang mga namimighati, maingat na ayusin ang mga nakikita mong may butas. Maaaring sa patuloy na paggawa ng kabaitan, marami ka nang naayos na maliliit na butas ng bangka sa ilang tao nang hindi mo nalalaman kung ilang buhay na ang iyong nailigtas.
Salamat sa panunood at sa patuloy na suporta. Ito ang Mobazilla. Hanggang sa muli!